Yo, what's up mga kablog? Welcome to my guys. As support to this video guys, magbabalik naman ang nag-isang malakas na nilalang guys, si Mr. G. As support to this video guys, nakita nyo ba itong napakalaking puno ng saging? Puputulin ko to guys. Puputulin ko to gamit lang aking malalakas ng ngipin guys. Oh? Huh? Huh? Ayan. So simulan na natin putulin itong napakalaking puno ng saging gamit ang ating malalakas na ngipin. So ayan oh. Huh? Mm. Ay guys. Hmm? Mm. Ayan. Mm. Magkasing laki to sa ating katawan guys. Bisik na bisik. Ano to ha? Hindi natin to editin ha? Kasi ano, para makita nyo kung gaano kalakas si Mr. G. At saka nasa gilid tayo ng kalsada guys. Bisik. So ayan. Napakalaking puno ng saging to guys. Pero kaya-kaya ni Mr. G to. Pumasok sa ngipin natin yung mga ano guys. Yung mga balat ng saging. Sobrang daming langgam. Dito naman tayo sa kabila guys. Ayan guys, dumaan pa na ano, motor.
So ano, labas mga malakas na nilalang dyan. Guys, malapit na matumba. Bilisan natin. Dito tayo sa kabila. Ano guys, ito na lang yung ano, natira. Napakaliit na. Kalahati na tayo guys. Anong ilang minuto na tayo? 5 minutes and 51 seconds guys. Walang edit-edit to ha. Ano, upload na diretso guys. So ayan guys, ayan, natumba natin. Ilang minuto lang. Tapos na. So sa hindi pa nakapalo, mag-follow na kayo para updated kayo sa mga video ko. At siyempre, huwag niyo kalimutang mag-comment, like, share, o subscribe para ulit-ulitin natin yung mga challenge na pangmalakas na nilalang guys.